Dito kaya tayo sa punong ni Kapitano. Uh, Namukot sila sa Bangros So, wala uh, ako. Uh, makarga sa inda supply. So, kita ang tapon na mo sinang gawa. Guys, so, may so, lokon din tayo na ulay. Kita ang tapon na mo sinang gawa na Bangros.

May ko maka na da sa may ko no? Pamerta? Baro Ha? Ay. Shout out sa mga boss Alex, da mo namo kalak ng Mangros. Tagay man. So guys, ada yang kuha ninda guys Ah, uh, ni bulawis, bangros Pero dili kayo kadrag ang bangros ninda Tama lang, sobrang ko Pero may nakukuha man sila na guys Dito sa picture ko guys At yun may malapon So ada si bos Kapitan Salamat sa eh, imong bangros kap uh, Kasura-sura ang ng... Kuya May mga lupon man na sila guys uh, May lupon man sila nakuha guys Ano uh, So, matabaan mo kanda guys. Maayong tsura. So, salamat mga kaludi. So, pagkatapos naman pamukot, uh, ah, panghatag sa sura ang brolig, kawad taon na pa kami pamalbog. Uh, ah, motor ko. Uh, ah, punong ko lang ni Kapitan Pichong Francisco. So, salamat.